Sumuko sa pamunuan ng 90th Infantry Battalion ang 9 na individual na dating miyembro ng lokal na teroristang grupo, bitbit ang kanilang mga baril. Ang detalye sa report.
9 na dating miyembro ng lokal na teroristang grupo ang formal na nagbalik loob sa pamahalaan at tumanggap ng tulong pangkabuhayan araw ng Miyerkules, May 28, 2025 sa 90th Infantry Bigkis Lahi Battalion, Barangay Cabenge, Datu Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur. Ayon kay Lieutenant Colonel Loki Marco, Battalion Commander ng 90th IB, bukod sa livelihood program, tumanggap din ng mga dating ekstremistang miyembro ng cash assistance at tig-isang sako ng bigas mula sa mga lokal na pamahalaan ng Maguindanao del Sur at DOLE Region 12. Iprinisinta ni Lieutenant Colonel Marco ang mga dating violent extremist kay Brigadier General Edgar Cato, pinuno ng 601st Brigade, sa isang maikling seremonya kung saan sabay na isinuko ng mga ito ang kanilang mga kagamitang pandigma. Kabilang sa mga ito ang isang M4 rifle, dalawang M14 rifle, isang M16 rifle, dalawang caliber 50 Barrett, isang M203 grenade launcher, isang M1 Garand rifle at isang M79 grenade launcher. Ayon kay Engineer Carrasco, sasailalim sa livelihood program ang mga dating miyembro ng extremist group sa pamamagitan ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged, displaced workers o TUPAD project ng DOLE 12. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Brigadier General Cato sa suporta ng mga lokal na ahensya ng pamahalaan at mga mamamayan sa kampanya laban sa loose firearms at pagbabalik loob ng mga dating rebelde. Samantala, ayon kay Major General Donald M. Gumiran, commander ng 6ID at JTFC, na ang pagbabalik loob ng siyam ay patunay na may pag-asa sa kapayapaan at pagbabago. Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.